Kaibigan, aminado tayong lahat. Masakit ang hindi mapansin ng taong gusto mo. Yung bawat effort mong bumati, magparamdam, o ipakita ang halaga mo, tila wala lang sa kanya. Parang hangin ka lang na dumaan at hindi man lang siya lumingon. At sa katahimikan niya, doon ka unti-unting nabubura sa sarili mong pag-asa. Pero bakit nga ba? Bakit sa dinami-dami ng taong nagpapakita ng effort, ikaw pa ang hindi pinapansin? Ito ba ay kakulangan mo? Mali ba ang paraan mo? O baka naman, hindi talaga tungkol sa iyo ang dahilan? Sa pananaw ng mga Stoic, ang sakit ay hindi galing sa mismong pangyayari, kundi sa pag-iisip natin tungkol dito. Ang pagkaka-ignore ay hindi talaga ang problema, kundi ang kahulugan na ibinibigay natin sa pananahimik ng ibang tao. Minsan, tayo mismo ang nagpaparusa sa sarili sa kakaisip ng bakit hindi ako sapat, kahit wala namang malinaw na sagot. Kaya ngayon, hindi lang natin pag-uusapan ang bakit, kundi susuriin natin ito ng mas malalim. Hindi para magreklamo, hindi para umasa, kundi para maunawaan ang sarili mo sa gitna ng katahimikan ng iba. Dahil minsan, ang pananahimik ng taong gusto mo ay daan para marinig mo naman ang sarili mong tinig. Sa video na ito, ilalahad natin ang walong posibleng dahilan kung bakit ka ini-ignore ng taong gusto mo at paano ito tinitingnan sa lente ng isang Stoic. Hindi ito para masaktan ka, kundi para palayain ka mula sa attachment, illusions at expectations na sumasakal sa iyo. Bago ang lahat, muli kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang matututuhan na aral mula sa Stoic. Maraming salamat po. Handa ka na bang marinig ang katotohanang matagal mo nang tinatalikuran? Simulan na natin. Dahilan number one, hindi niya tinatanggap ang emosyon mo dahil hindi pa niya kilala ang sarili niya. Kapag may gusto tayo sa isang tao, natural lang na gusto nating maramdaman na may halaga tayo sa kanya. Pero paano kung ang taong gusto mo ay hindi marunong tumanggap ng damdamin? Hindi dahil sa ayaw niya, kundi dahil hindi pa niya kayang harapin ang sarili niyang mga iniwasan? Maaaring may sugat siya sa nakaraan na hindi pa niya pinapagaling. Maaaring natatakot siyang magmahal muli, o baka naman masyado siyang abala sa paghahanap ng sarili niyang direksyon. At sa ganitong estado, kahit anong effort mo, tila hindi siya tumutugon, hindi dahil hindi ka karapat-dapat, kundi dahil sarado pa siya sa mundo kung saan bukas ang puso. Sabi ng Stoic philosopher na si Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to think, to enjoy, to love."
Pero paano mo mai-enjoy ang pagmamahal kung puno ka ng takot at kawalan ng direksyon? Ang taong gusto mo ay maaring nasa panahong hindi pa niya kayang kilalanin ang sarili, kaya mas lalong hindi niya kayang kilalanin ang halaga mo. Ang problema, karamihan sa atin, kapag hindi pinapansin ng taong gusto natin, inuuna ang self-blame. Iniisip natin, hindi ako maganda, hindi ako interesting, o siguro may iba na siyang gusto. Pero sa Stoic na pag-iisip, ang perception ang unang dapat linisin. Hindi lahat ng katahimikan ay rejection. Minsan ito ay pananggalang niya mula sa mundong hindi pa niya kayang salihan. At kung pipilitin mong pumasok sa mundo niyang iyon nang hindi ka invited, baka mas masaktan ka lang. At dito napapasok ang disiplina ng isang Stoic. Kapag alam mong hindi mo kontrolado ang damdamin ng ibang tao, tumitigil ka sa paghabol sa validation nila. Hindi mo hinahayaan na ang kawalan ng pansin ay sirain ang pagkilala mo sa sarili mong halaga. Hindi mo trabaho na buuin ang isang taong ayaw pang magpabuo. Hindi mo responsibilidad ang emosyon ng taong hindi pa marunong magmahal ng totoo. Ang tanging hawak mo ay kung paano mo minamahal ang sarili mo, kahit hindi ka pinipiling mahalin pabalik. Kaya kung ini-ignore ka niya, huwag mong iisipin na wala kang halaga. Baka siya lang ang nawawala pa sa sarili at baka ikaw naman ang dapat nang bumalik sa'yo. Dahilan number two, dahil hindi pareho ang layunin ninyo sa koneksyon. Isa sa pinakamasakit na katotohanan ay ito. Minsan gusto mo siya, pero hindi ka niya gusto sa parehong paraan. Maaring gusto ka niya bilang kaibigan o bilang kakilala lang na mabait, nakakatawa, o madaling kausap. Pero ang nararamdaman mo ay higit pa. May damdamin kang umaasa, humihiling, at gustong mapansin, samantalang siya, baka ni hindi iniisip ang relasyon niyong dalawa sa ganoong paraan. At sa puntong ito, papasok ang aral ng mga Stoic, clarity over attachment. Mas mahalaga ang malinaw na pananaw kaysa sa matinding pagkapit. Sabi ni Seneca, "If a man knows not which port he sails, no wind is favorable." Kung hindi pareho ang direksyon niyong dalawa, kahit gaano ka pa kadalas magparamdam, hindi kayo makakarating sa iisang pampang. Dahil ang koneksyon, hindi lang dapat may damdamin, dapat pareho rin kayo ng layunin. Hindi niya ikaw ini-ignore para saktan ka. Ini-ignore ka niya dahil hindi niya binibigyan ng atensyon ang koneksyong iniisip mong meron kayo. Hindi dahil masama siyang tao, kundi dahil iba ang intensyon niya sa relasyon ninyong dalawa. Maaaring para sa kanya walang dapat ipagpaliwanag, walang dapat klaruhin, dahil sa isip niya, wala ka namang inaasahan. Hindi siya aware kung gaano kalalim ang pagkakagusto mo.
At diyan ka masasaktan, hindi sa ginawa niya kundi sa inaasahan mong hindi niya kailanman ipinangako. Dito mahalaga ang stoic na disiplina, ang hindi kumapit sa mga inaasahang hindi malinaw, ang hindi bumuo ng istorya sa isip mo base sa konting pansin o mabubulaklak na salita. Dahil minsan, tayo ang sumisira sa sarili natin sa kakabuo ng meaning sa mga kilos na hindi naman sinadya, at ang tunay na lakas ay hindi ang makuha ang atensyon ng isang tao. Ang tunay na lakas ay ang makita ang katotohanan at tanggapin ito kahit hindi ito pabor sa nararamdaman mo. Kung hindi pareho ang layunin ninyo, baka hindi siya ang sagot, kundi leksyon. At sa stoic na buhay, ang bawat sakit ay paanyaya. Huwag mong habulin ang taong hindi para sa'yo. Huwag mong ipilit ang koneksyon na hindi mo rin gugustuhing ipaglaban kung alam mong ikaw lang ang lumalaban. Dahilan number three, dahil nararamdaman niyang ikaw ay masyadong available. Kaya hindi ka niya pinapahalagahan, masakit man aminin, pero minsan ang sobrang pagbibigay ay nagiging dahilan kung bakit ka binabalewala. Ang pagiging laging available, laging present, laging andyan, ay maaaring tinitingnan ng taong gusto mo hindi bilang effort, kundi bilang kumpirmasyon na hindi ka mawawala. At sa sandaling maramdaman niyang palagi ka lang nariyan, nawawala ang sense of value ng presensya mo. Dahil hindi lahat ng laging nandyan ay pinahahalagahan minsan, lalo pa itong binabalewala. Sa pananaw ng mga Stoic, mahalaga ang moderation at self-respect. Sabi ni Epictetus, if you want to improve, be content to be thought foolish and stupid. Bakit? Dahil ang tunay na pagbabago at pag-unlad ay nangangailangan ng lakas ng loob na tumigil sa pagbibigay kapag wala nang tumatanggap. Na tanggapin na minsan, kailangan mong itigil ang paghabol para hindi ka tuluyang mawalan ng sarili. Kapag sobrang mo siyang gusto at ipinapakita mo ito sa bawat sandali, hindi na ito nagmumukhang halaga, kundi kagustuhang mapansin. At ang human nature sa kasamaang palad ay kadalasang hindi pinahahalagahan ang bagay na tingin nila ay hindi mawawala. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ginagawa mo ba ang lahat para mapansin ka hanggang sa nawawala ka na sa sarili mo? Nawawala na ba ang dignidad mo kapalit ng atensyon niya? Ang Stoic ay hindi nanlilimos ng koneksyon. Dahil para sa kanya, ang sarili niyang respeto ang pundasyon ng lahat ng relasyon. Kung ang pagiging laging available ay hindi nagbubunga ng halaga, baka panahon na para maging abala ka sa sarili mong pag-unlad. Hindi para pansinin ka niya, kundi para sa wakas, makita mo kung gaano ka na dapat minahal kahit hindi niya ito ibalik. At tandaan mo to, ang tunay na halaga hindi ipinagsisiksikan. Ito'y tahimik lang, pero ramdam kapag nawala.
Dahilan number four, dahil ginagamit niya ang katahimikan bilang kapangyarihan. Hindi lahat ng pananahimik ay kawalan ng damdamin. Minsan, ang pananahimik ay sinadya, hindi dahil ayaw kang kausapin, kundi dahil gusto niyang maramdaman mong ikaw ang humahabol. Ito ang tinatawag ng ilang Stoic thinkers na emotional leverage, ang sinasadyang paggamit ng distansya para kontrolin ang dynamics ng isang koneksyon. Sa ganitong sitwasyon, hindi mo lang basta nararamdaman na ini-ignore ka, kundi parang kinokontrol ka. Tuwing hindi siya sumasagot, nag-aalala ka. Tuwing hindi siya nagpaparamdam, gumagawa ka ng paraan para mapansin. At habang ginagawa mo yan, unti-unti mong isinusuko ang sarili mong balanse. Ikaw ang lumalapit habang siya ay lalong lumalayo, hindi dahil hindi niya kaya, kundi dahil alam niyang gagawin mo yon. Sa ganitong paraan, ang katahimikan ay nagiging anyo ng kapangyarihan. At dito tayo tinuturuan ng mga Stoic na manatiling gising. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kung ginagamit niya ang pananahimik bilang laro ng kontrol, responsibilidad mo ngayon na hindi malunod sa emosyon. Hindi mo kayang baguhin ang paraan niya ng pakikipag-ugnayan, pero kaya mong kontrolin ang reaksyon mo. At kung napapansin mong tila ginagamit ang damdamin mo laban sa'yo, baka panahon na para bumitaw sa pag-aakalang ang katahimikan ay simpleng kawalan lang ng oras. Sa Stoicism, self-mastery ang pananggalang sa emotional manipulation. Kailangan mong makita ang dynamics ng relasyon. Ikaw ba'y minamahal o ikaw ba ay nilalaro? Kasi kung kailangan mong habulin ang pansin niya para lang mapatunayan ang halaga mo, baka hindi ka talaga minamahal. Baka sinusubok lang kung hanggang saan ka kayang kontrolin. At tandaan mo, ang katahimikan ay maaaring respeto. Pero minsan, ito rin ay estratehiya. At ang Stoic ay hindi pa biktima, siya ay mulat, mapagmatyag, at marunong umatras kapag hindi na ito makatarungan. Dahilan number five, dahil hindi ka niya inuuna, dahil iba ang inuuna niyang bagay sa buhay. Masakit itong tanggapin, pero totoo, hindi lahat ng taong gusto mo ay may espasyo sa puso't isipan nila para sa isang koneksyon. Maaaring gusto mo siyang maging bahagi ng mundo mo, pero ikaw hindi bahagi ng mga prioridad niya ngayon. At hindi dahil masama siya, hindi rin dahil wala siyang pakialam, kundi dahil may mas mahalaga siyang inuuna. Maaaring career, personal growth, healing mula sa nakaraan o simpleng kapayapaan.
At kung minsan sa gitna ng sarili niyang laban, wala siyang lakas na ibahagi ang sarili niya sa iba. Kahit gaano ka pa kabuti, ka-available o kahanda, kung hindi ka niya inuuna, hindi ka niya talaga mapapansin. At ito ang isa sa mga pinakamahalagang Stoic lessons. Don't wish for things to happen as you want them to. Wish for them to happen as they do, and you will find peace. Hindi mo kayang baguhin ang direksyon ng buhay niya. Hindi mo pwedeng pilitin na isingit ka sa listahan ng mga bagay na mahalaga sa kanya. At kung patuloy kang maghahabol sa taong inuuna ang iba, ang sarili mong halaga ang unti-unting mawawala. Sa halip, tanungin mo ang sarili mo, ako ba'y inuuna rin ang sarili ko gaya ng pag-una niya sa sarili niya? Dahil sa Stoic philosophy, ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa pagkilala kung kailan hindi na makatarungan ang pag-aalay ng sarili sa isang taong hindi handang tumanggap. Maaaring hindi ka niya pinapansin, hindi dahil wala kang halaga, kundi dahil hindi ka niya prioridad ngayon at hindi mo kontrolado ang mga desisyon niya. Pero kontrolado mo kung patuloy kang magpapakatanga sa kakahintay sa pansin na hindi naman kusa. Sa Stoic mindset, ang kalayaan ay hindi paghabol sa gusto mo, kundi pagtanggap sa hindi mo makokontrol. Hindi mo kailangang laging mauna sa buhay ng ibang tao. Pero kailangan mong laging manguna sa sarili mong respeto. Kaya kung hindi ka niya inuuna, baka ito na rin ang paalala, unahin mo ang sarili mo. Dahilan number six, dahil ayaw niyang makita ang kahinaan niya sa harap mo. Minsan ang taong gusto mo ay ini-ignore ka dahil natatakot siyang maging mahina sa'yo. Hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil iniisip niyang ang pagpapakita ng damdamin ay isang uri ng kahinaan na maaari siyang saktan o husgahan. Sa mundo ng Stoicism, itinuturo ni Seneca na ang tunay na lakas ay hindi ang pagiging walang emosyon, kundi ang pagkakaroon ng kontrol sa mga ito. Ngunit para sa ilan, lalo na sa mga may takot sa rejection o pagkasugat, mahirap ang pagbukas ng puso, kaya mas pinipili nilang magtago sa katahimikan, umiwas sa paglapit at maging malamig para hindi sila masaktan pa lalo, para silang nagtatayo ng pader, hindi dahil ayaw nilang makipag-ugnayan, kundi dahil ito ang paraan nila para protektahan ang sarili. Ang Stoic ay magtatanong dito, ano ang mas mahalaga? Ang maging totoo sa sarili o ang takot sa posibleng sakit? Hindi mo mapipilit ang isang tao na maging bukas kung hindi pa siya handa. Pero ang pwede mong gawin ay unawain na ang kanyang pag-iwas ay isang paraan ng pagtatanggol, hindi rejection sa iyong pagkatao.
Kapag ini-ignore ka niya dahil sa takot, ibig sabihin, nasa isang labanan siya na hindi mo nakikita, isang digmaan sa pagitan ng puso at isip niya. Sa halip na malunod sa pag-aalala, ang matalinong Stoic ay magtatanong, paano ko mapapangalagaan ang sarili ko habang iginagalang ko ang laban ng iba? Hindi ka obligadong maging sandigan niya sa lahat ng oras, lalo na kung siya mismo ay hindi pa handang tumanggap ng suporta. At higit sa lahat, hindi mo kailangang isakripisyo ang iyong kapayapaan para sa takot ng iba. Ang kalayaan ay makikita sa pag-unawa na hindi lahat ng tao ay handa sa pagmamahal, kahit pa sa taong gusto nila. At sa pagtanggap nito, doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Dahilan number seven, dahil siya ay natatakot mawala ang kalayaan niya. Sa mundong puno ng pangako at inaasahan, ang kalayaan ang isa sa pinakamahalagang kayamanan ng tao. Para sa maraming tao, lalo na sa mga may malalim na pang-unawa tulad ng mga Stoic, ang pagiging malaya ang pagiging walang gapos sa kahit anong uri ng pang-aapi, obligasyon o emosyonal na pagkakadena ay isang sagradong estado ng pagkatao. Ngunit ano ang nangyayari kapag may taong gustong pumasok sa mundo mo at bigla siyang umatras dahil sa takot? Hindi ito simpleng pagtalikod o kawalan ng pagmamahal, kundi isang malalim na panloob na laban. Ang takot na mawala ang kalayaan, ang takot na mabigyan ng responsibilidad na hindi niya nais o kaya'y mapilitang ilagay ang sarili sa mga alituntunin na sa tingin niya'y ikukulong siya. Sabi ni Epictetus, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." Sa isang relasyon, ang pag-ibig ay hindi dapat maging tanikala. Kung ang damdamin mo ay nagdudulot sa kanya ng takot na mawala ang sariling espasyo at kontrol, posibleng piliin niyang umiwas, magpalayo o kahit mag-ignorante sa'yo, hindi dahil hindi ka mahal, kundi dahil pinipili niyang pangalagaan ang sarili niyang kalayaan. Minsan, ang kalayaan ay simbolo ng sariling pagkakakilanlan. Ang pagkawala nito ay para sa kanya ay pagkakawala sa sarili, isang uri ng pagkamatay bago pa man magsimula ang tunay na relasyon. Sa ganitong kalagayan, ang pagiging malapit sa isang tao ay nagiging banta sa kanyang pagkatao, hindi biyaya. Ngunit ano ang dapat mong gawin sa harap ng ganitong realidad? Sa Stoic na pag-iisip, ang sagot ay nasa pagtanggap at pagkilala sa mga hangganan.
Hindi mo makokontrol ang emosyon ng iba, ni ang takot nila sa pagkawala ng kalayaan. Ngunit kontrolado mo ang paraan ng pagharap mo rito. Hindi ka pinapilit ng Stoic na habulin ang isang kalayaan na ayaw niyang ipagkait, kundi tanggapin ito ng buong puso at ilaan ang lakas mo sa mga bagay na nasa kontrol mo. Ito rin ang oras para tingnan ang sarili mo. Tanungin ang sarili kung ikaw ba ay nagbibigay ng kalayaan sa taong gusto mo o pinipilit mo ba siyang mabihag sa iyong damdamin. Ang Stoic ay nagsasabi na ang pagmamahal ay hindi dapat nakakadena, kundi naglaya. Kapag mahal mo ang isang tao, hayaan mo siyang maging malaya, kahit na nangangahulugan ito na kailangan mong magpaalam. At higit sa lahat, alalahanin mo ito, ang kalayaan ay hindi lamang para sa kanya, para rin sa'yo. Ang tunay na pag-ibig ayon sa Stoicism ay may respeto sa sariling espasyo at katahimikan. Kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo nang hindi kinokompromiso ang kalayaan mo, doon ka nagsisimulang umunlad. Kaya kung ini-ignore ka niya dahil natatakot siyang mawala ang kalayaan niya, huwag mong ituring ito bilang pagtalikod sa'yo, kundi bilang paalala. Ang bawat tao ay may laban na kailangang harapin at hindi lahat ay handang ipagsakripisyo ang sarili para sa ibang tao. Sa dulo, ang iyong tunay na kapangyarihan ay nasa pagtanggap at paggalang sa kanyang desisyon habang patuloy kang lumalakad sa landas ng iyong sariling kalayaan at kapayapaan. Dahilan number eight, dahil tinuturo ng katahimikan niya ang leksyon ng pagtanggap at pagpaubaya. Sa huli, minsan ang pag-ignored ay hindi isang parusa o isang lihim na paraan ng pagsaktan, kundi isang malalim na aral na ipinapadala ng buhay, isang tawag sa atin para matutong tumanggap at magpaubaya. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo sa atin na ang kapayapaan ng isip ay matatagpuan sa pagtanggap sa mga bagay na hindi natin makontrol. Kung ini-ignore ka man ng taong gusto mo, ang unang hakbang ay ang pag-amin na hindi mo kontrolado ang damdamin niya, ang mga desisyon niya, o ang kanyang mga kilos. Hindi mo mapipilit ang puso ng ibang tao na tumugon sa iyo sa paraang gusto mo. Hindi mo rin mapipilit ang mundo na mag-ikot ayon sa inaasahan mo. At kapag naunawaan mo ito, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Ang katahimikan ng taong gusto mo ay maaaring maging daan para mag-reflect ka sa sarili. Sa halip na umasa sa atensyon mula sa iba, marahil ito ang tamang panahon para pahalagahan ang sarili mo ng higit pa, para itaas ang sarili mo, pagyamanin ang sariling buhay at alagaan ang sariling kapayapaan. Sabi ni Marcus Aurelius, "Reject your sense of injury and the injury itself disappears." Kapag tinanggap mo ang katotohanan ng walang galit, walang pagkukulang o walang panghihinayang, mawawala ang bigat ng sakit, hindi dahil nagbago ang nangyari, kundi dahil nagbago ang iyong pananaw.
Ang Stoic ay hindi nagpapalugmok sa lungkot o pagkadismaya. Sa halip, ginagamit niya ito bilang pagkakataon para lumakas, lumago at magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Kaya ang pagiging ignored ay maaaring maging regalo, isang paalala na ang tunay na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa ibang tao, kundi sa sarili mong pag-aalaga. Sa pagtatapos, tandaan mo, hindi ang atensyon ng iba ang susi sa iyong kaligayahan, kundi ang pagtanggap at pagmamahal sa sarili mo. Kapag natutunan mong magpaubaya ng may dignidad at pagmamahal sa sarili, doon mo mararanasan ang tunay na kapayapaan ng puso at isip. Kaibigan, sa bawat salitang ini-ignore ka ng taong gusto mo, tandaan mo ito. Hindi ikaw ang nawalan, kundi ang taong pumili na hindi pahalagahan ang iyong halaga. Hindi mo kontrolado ang puso ng iba, pero kontrolado mo ang puso mo, at ang puso mo ay karapat-dapat mahalin, respetuhin at pahalagahan. Huwag mong hayaang ang katahimikan ng iba ang maging dahilan para mawalan ka ng tinig. Maging malakas ka sa pagtanggap, matatag sa pagpaubaya, at matalino sa pagpili kung sino ang karapat-dapat makasama sa buhay mo. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakukuha sa pagmamadali o paghabol sa iba, kundi sa kapayapaang nakakamit mo kapag minahal mo ang sarili mo ng buong puso. Kung natutunan mo ang mga aral na ito, kung naramdaman mo ang lakas ng Stoic mindset, huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong matulungan na maging malaya at matatag sa sarili. At tandaan mo, ang pagmamahal na tunay nagsisimula sa loob, sa pagmamahal mo sa sarili mo. Maraming salamat kaibigan, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord po lagi ang papuri.